Ayan, oh. Nakuha ko na yung consistency na gusto ko sa adobo. Hello, hello mga kalakay, mga idol, mga lods. Ayan, good evening sa inyo lahat. So, gabi na naman. Magluluto naman tayo. Pero ang lulutuin natin, pasasarapin natin yung adobong baboy. Ayan, samahan niyo akong magluto ng adobong baboy. Ayan, magigisa na tayo mga kalakay, ha. Lalagyan ko ng mantika itong ating sobrang bait na kawali. Sobrang bait kasi napakasarap na kanyang niluluto. Ayan, lalaglag na natin yung sibuyas at bawang mga kalakay. Magluluto tayo ng isang masarap na adobong baboy mga kalakay. Lalaglag ko na yung karne ng baboy na binili natin kay Apo Lakay. Oh, meron tayong kababayan dyan, si Apo Lakay. Kailangan lang natin haluin yan mga kalakay. Papatawan ko to mga kalakay ng pamintang durog. Sasabay na natin yan. At syempre, kung mayroong pamintang durog, meron din pamintang buo para pandagdag sa kanyang aroma. Sasabay ko na rin itong dahon ng laurel. Ayan. At ano ba ang nagpapasarap sa ating lutuin? Hindi ba ang magic? Magic, baka naman. Ayan mga kalakay, konti lang. Takpan muna natin mga kalakay. Hayaan muna natin siyang maisangkot siya ng maigi. Tignan natin kung nasangkot siya na siya. So ayan, pwede na natin ilaglag yung konting toyo. Lalaglagan muna natin to ng konting soy sauce, yung toyo, para manuot yung lasa ng toyo sa mismong karne. Ayan, haluin lang natin yan. Takpan muna natin. Hayaan natin ma-reduce lahat yung ating nilagay na toyo. Haluin lang natin. O ayan, nag-reduce na yung ating nilagay na toyo at nanuot na sa mismong karne ng baboy. Kailangan magmantika siya. Ayan, lalaglag ko na ang ating patatas. Takpan natin, siguro mga ilang segundo lang bago natin lagyan ng sabaw. Nanuot lang natin yung lasa ng, ng toyo sa karne. Ayan, papatakan natin ng sabaw para lumambot na yan. Sabay. Ayan. Tapos, hayaan natin siyang ma-reduce ulit. Check natin ulit mga kalakay. Ayan, so nag-reduce na yung ating sinabaw. Lalagyan ko to ng siling haba sa Tagalog or siling pansigang. Lalagyan din natin yan ng sibuyas na puti. Ayan. At syempre, pag adobo, hindi mawawala ang suka mga kalakay. Ibabalance natin yung suka at saka toyo. Lagi silang magkasama, hindi sila magkakahiwalay. Ayan, oh. Nakuha ko na yung consistency na gusto ko sa adobo. Yung nagmamantika. Ayan mga kalakay, oh. So magpi-plate tayo mga kalakay. Ito na ang ating adobo mga kalakay. Ayan.
Lalagay ko yung sili. Dahil mahilig ako sa sili. Napakasarap ng ating adobo. Ayan mga kalakay, ang video natin for tonight. Yung adobong baboy na tuyo, walang sabaw. Yan ang aking paborito mga kalakay, yung nagmamantikang adobo. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking mga video mga kalakay. Huwag kayong magsawa sa aking mga video dahil marami pa tayong i-upload. Yun na yung ating pagsasamahan mga kalakay. Mabuhay po tayong lahat. Siyempre, titikman natin yan mga kalakay. Paborito ko sa lahat mga kalakay itong titikim ng ating niluto. Ayan o, may taba. May taba-taba. Ito ang paborito ko. Napakasarap. Hmm. Hmm. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking video. Shout out sa aking idol na si Arado Lovelin, Team Fantasia. Ayan, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po lahat ng content creator. Tuloy-tuloy lang po ang pagkikipag-engage. Bye-bye, salamat.